Kumusta sa inyong lahat? Ako si Doctor Renato Bagani at ngayon tatalakayin natin ang isang napakahalagang paksa, ang epekto ng carbohydrates sa diabetes. Mga dapat iwasan at mga dapat piliin para sa matatag na asukal sa dugo. Mga minamahal kong kababayan, mayroon akong gustong ibahagi na sigurado akong ikagugulat ng marami. Ang carbohydrates ba talaga ang kalaban ng may diabetes? Naunawaan ko na sa tuwing naririnig ninyo ang kanin, pandesal, pansit o arroz caldo, kinakabahan kayo na baka tumaas ang inyong asukal sa dugo. Mayroong takot na huwag kumain ng kanin at magutom, habang ang iba ay puro gulay at karne lang ang kinakain. Ngunit bakit pakiramdam pa rin nila ay pagod, nanginginig, at minsan pa nga ay bumababa ang kanilang blood sugar? Ang mas nakakabahala ay kapag kumakain silang healthy carbs na ayon sa sabi-sabi, ngunit tumataas pa rin ang kanilang blood sugar. Bakit nangyayari ito? Gusto kong maging malinaw. Ang carbohydrates ay hindi masama. Ang problema ay kung paano tayo kumakain at anong uri ang ating pinipili. Sa video na ito, ibabahagi ko ang apat na uri ng carbohydrates na dapat iwasan at apat na uri na makakatulong sa pagpapanatili ng matatag na asukal sa dugo. Upang hindi na kayo matakot at malaman kung paano kumain ng masarap at manatiling malusog araw-araw. Halina't tuklasin natin ngayon paano nakakaapekto ang carbohydrates sa blood sugar. Bago tayo magpunta sa detalye, hayaan ninyo akong ipaliwanag ng maikli ang tungkol sa carbohydrates at blood sugar. Kapag kumakain ka ng pagkaing may carbohydrates, binago ito ng katawan sa asukal at sinisipsip sa dugo. Sa puntong ito, tumataas ang blood sugar at ang pancreas ay naglalabas ng insulin, ang susi upang dalhin ang asukal mula sa dugo patungo sa mga sel upang magbigay ng enerhiya sa katawan. Sa mga taong may diabetes, nagiging magulo ang mekanismong ito. Maaring hindi sapat ang insulin na nilalabas ng pancreas o kaya naman lumalaban ang mga cell sa insulin, insulin resistance. Kaya naipon ang asukal sa dugo at nananatiling mataas ang blood sugar na humahantong sa mga komplikasyon. Kaya naman, napakahalaga ang pagkontrol sa pagkain. Mahalaga pa rin ang carbohydrates. Kung iyan ay tuluyang iiwasan, magkukulang ang enerhiya at makakaramdam ng pagod. Ngunit, ang mga may diabetes ay kailangang pumili ng tamang uri ng carbohydrates at angkop na bahagi. Hindi lahat ng carbohydrates ay pareho. Mayroong uri na mabilis magpataas ng blood sugar at mayroon namang mabagal at matatag.
Ang mahalagang pamantayan ay ang glycemic index, G I. Ang G I ay ang bilis ng pagtaas ng asukal sa dugo pagkatapos kumain ng isang uring pagkain kumpara sa purong asukal. Ang mababang G I ay mas mababa sa limampu't lima, ibig sabihin ay dahan-dahang tumataas ang asukal. Ang mataas na G I ay higit sa pitungpulu, ibig sabihin ay mabilis na tumataas ang asukal. Ang mga pagkaing may good carbs ay kadalasang complex carbohydrates, mataas sa fiber, mabagal matunaw, nakakabusog ng matagal, at nakakatulong mapanatili ang matatag na blood sugar. Sa kabilang banda, ang bad carbs ay simple carbohydrates, mababa sa fiber, mabilis matunaw, nagiging sanhi ng mabilis na pagtaas at pagbaba ng blood sugar, na nagiging sanhi ng pagod at gutom, lalo na para sa mga may diabetes. Ang pag-unawa sa simpleng prinsipyong ito ay makakatulong upang hindi na kayo matakot sa carbohydrates. Ang susi ay iwasan ang bad carbs at pumili ang good carbs. At ngayon, ipipresenta ko ang apat na uri ng carbohydrates na dapat iwasan. Tingnan ninyo kung marami kayo sa mga ito upang makapag-adjust kayo. Apat na uri ng bad carbs na dapat iwasan o limitahan. Narito ang apat na uri ng bad carbs na madalas makikita sa pang-araw-araw na pagkain na dapat ilimitahan ng mga may diabetes. Ang mga ito ay pamilyar na pagkain kaya basahin ninyo ng mabuti at tandaan upang mabago ang inyong nakasanayang pagkain at makatulong na mapanatili ang matatag na blood sugar. one. Pinrosesong kanin, white rice, at pinong bigas. Ang puting kanin ay marahil ang pangunahing dahilan ng mabilis na pagtaas ng blood sugar pagkatapos kumain para sa marami. Kapag pinong-pino ang pagproseso, nawawala ang balat at germ ng bigas, na siyang bahagi na mayaman sa fiber, bitamina, at mineral. Ang natitira ay purong starch. Ang starch sa anyong ito ay mabilis matunaw at mabilis maging glucose, na mabilis na sinisipsip sa dugo, na nagiging sanhing mabilis na pagtaas ng blood sugar pagkatapos kumain. Ang glycemic index ng puting kanin ay nasa mataas na grupo, lalo na ang mamalagkit na bigas. Ito ang dahilan kung bakit ang pagkain ng kakanin tulad ng suman o puto ay mas mabilis na nagpapataas ng blood sugar kaysa sa whole grain carbs. Gayunpaman, ang aral dito ay hindi ipinagbabawal ang puting kanin sa lahat, ngunit para sa mga may diabetes, kailangan ng mahigpit na pagkontrol sa bahagi at unahin ang mas kaunting pinrosesong carbs.
Dua, tinapay, white bread, at iba pang produkto mula sa pinong harina. Marami ang nag-isip na kung iwasan ang kanin, mas mabuti ang kumain ng tinapay tulad ng pandesal o pansit, ngunit sa totoo lang hindi ganun. Ang puting tinapay, pansit, miki, o bihon ay kadalasang gawa sa pinong harina na tinanggalan ng balat kaya napakababa sa fiber. Dahil ito ay pinong-pino at kadalasang malambot kapag luto, ang mga produktong ito ay mabilis matunaw, mas mabilis pa kaysa sa whole grain na kanin. Ang isang piraso ang pandesal o isang malaking plato ang pansit ay maaaring magbigay ng carbohydrates na katumbas ang humigit kumulang dalawang tasa ang kanin, ngunit mas mabilis itong nasisipsip kaya mas madaling tumaas ang blood sugar pagkatapos kumain. Dagdag pa rito, maraming kumakain ng pansit na may kasamang matamis, na sawsawan o niluto na may vetsin na nagpapataas pang sugar load. Kung kaya, payo ko na bawasan ang bahagi. Kumain kasama ang maraming gulay at protina, at kung maaari, lumipat sa whole grain na bersyon, tulad ng whole wheat bread o brown rice bihon, para mas ligtas. three. Pinrosesong cereal at instant na almusal, instant oatmeal, instant lugaw. Ang instant cereal at nutritional powders na madalas ay brand bilang pampalakas ay karaniwang naprosesong mabuti, pinong-pino, o niluto, at pinatuyo, at minsan pa nga ay may dagdag na asukal at pampalasa. Ang whole rolled oats o steel-cut oats ay mas mahusay na pagpipilian dahil mabagal matunaw. Ngunit ang instant oatmeal ay pre-processed na, mabilis matunaw, at maaring magpataas ng blood sugar tulad ng pinong carbohydrates. Ang mga ready-to-mix cereal powders o instant lugaw na nasa fragmented form ay kadalasang may dagdag na asukal o pinong-pino na kaya mabilis masisipsip. Nakakita na akong marami na naniniwala na ang pagkain ng cereal ay malusog, ngunit sa katunayan, gumagamit sila ng uri na may asukal kaya mataas pa rin ang kanilang blood sugar. Kaya kapag bumibili, basahin ng mabuti ang ingredients list, iwasan ang may dagdag na asukal, at unahin ang whole grain na cereal na kinakain ng hilaw o niluluto. C. Matatamis na pagkain at inumin na mataas sa asukal, candy, soft drinks, juice. Ang grupong ito ay sa esensya ay simple carbohydrates, hindi complex carbohydrates, ngunit ang epekto sa blood sugar ay napakabilis. Mas mabilis pa kaysa sa kanin o tinapay. Ang mga candy, ice cream, halo-halo, soft drinks, milk tea at fruit juices ay naglalaman ng mabilis na asukal. Ang isang lata ng soft drinks ay maaaring maglaman ng tujuh koma Kutsarita ng asukal. Ang dami na ito ay maaaring magpataas ng blood sugar at sabay nito, nagbibigay ng malaking pasanin sa pancreas. Marami ang nag-isip na kung hindi kakain ng kanin, okay lang ang uminom ng fruit juice. Ngunit kapag piniga ang prutas at tinanggal ang pulp, nawawala ang fiber, kaya mas mabilis masisipsip ang natural na asukal sa prutas na nagpapataas pa rin blood sugar. Ang mga pinatuyong prutas ay concentrated source din ng asukal na dapat iwasan. Kung gustong matamis, maaari kang kumuhang maliit na piraso upang pawiin ang pagnanasa o unahin ang sariwang prutas na kinakain ng buo upang mabawasan ang bilis ng pagsipsip. Sa madaling salita, ang bad carbs ay kadalasang mga produkto na pinrosesong mabuti, pinong-pino o pre-process, mababa sa fiber, at mabilis masisipsip. Mga halimbawa nito ay puting kanin, puting harina, instant cereal, at matatamis na pagkain. Mukha silang masarap, madaling kainin, ngunit madaling magpataas ng blood sugar. Ngunit huwag mag-alala, sa susunod na bahagi, magbibigay ako ng mga mungkahi para sa good carbs at practical na alternatibo upang manatili kang kumakain ng masarap habang matatag ang iyong blood sugar. Apat na uring good carbs na nakakatulong magpatatag ng blood sugar. Ngayon ay tatalakayin natin ang apat na uring good carbs, mga pinagmumulan ng carbohydrates, na nagbibigay ng enerhiya at nakakatulong na mapanatili ang matatag na blood sugar para sa mga may diabetes. Inaasahan ko na unahin ninyo ang mga ito sa inyong pang-araw-araw na pagkain dahil kung pipiliin ninyo ng tama ang carbohydrates, ito ay magiging kaibigan ninyo at hindi na kalaban. Narito ang apat na karaniwang grupo at ang tamang paraan na paggamit nito. one. Brown rice at whole grains. Ang numero unong solusyon upang palitan ang puting kanin ay ang brown rice at iba pang whole grains. Ang brown rice ay tinanggalan lamang ng ipa. Pinanatili ang bran layer na mayaman sa fiber, B vitamins, at minerals, mga bagay na nawala sa puting kanin kapag pinproseso. Dahil mataas sa fiber at may magaspang na istruktura, mas mabagal masisipsip ang brown rice kaya mas mabagal at mas banayad ang pagtaas ng blood sugar pagkatapos kumain kumpara sa puting kanin. Ipinapakita ng mga pag-aral na ang pagkain ng brown rice, whole grain oats, at barley ay nakakatulong sa mas mahusay na pagkontrol ng blood sugar at pagpapabuti ng insulin sensitivity sa ilang tao. Alam kong marami sa inyo ang nag-atubili sa brown rice dahil matigas at walang lasa, ngunit tandaan ang sinaunang bigas.
Naunawaan ko, mayroon na ngayong mga paraan upang mas madaling kainin. Maghalo ng kalahating brown rice at kalahating puting kanin sa simula o pumili ng malagkit na brown rice tulad ng pirurutong o sinukmani rice. Ibabad ang brown rice sa loob ng enam koma dalawa oras bago lutuin. Gumamit ng mas maraming tubig at lutuin ng mas matagal o gumamit ng pressure cooker para lumambot. Magdagdag ng kaunting munggo o black beans kapag nagluluto upang maging mas malasa at masustansya ang kanin. Ang whole wheat bread, whole wheat pasta, o brown rice bihon ay magandang alternatibo kung minsan ay gusto mong magpalit ng putahe. Dua, kamote, sweet potato, at iba pang gulay na may mababang G I. Ang kamote ay tinatawag ng maraming eksperto bilang golden friend ng mga may diabetes dahil naglalaman ito ng fiber, vitamin A, vitamin C, potassium, at mabagal masisipsip na carbohydrates. Ang nilaga o steam na kamote ay may mas mababang glycemic index kaysa sa nilagang patatas o mashed potatoes. Gayunpaman, napakahalagang paraan ng pagluluto. Ang paglaga o pag-steam ay mabuti. Ang pagprito o pag-ihaw ay nagtatanggal ng tubig, nagiging concentrated ang starch kaya maaring tumaas ang glycemic index. Isang maliit na tip, kung gusto mong kumain ng kamote, ilaga o i-steam lang ito hanggang lumambot, at kainin kasama ang protina, halimbawa, kaunting karne, itlog, o unsweetened milk, at berdeng gulay upang mapabagal ang pagsipsip ng asukal. Kumain ng katamtamang dami, mas ratus koma libu ratus limapuluh gramo ng kamote bawat kainan ay tama. Bukod sa kamote, ang iba pang gulay na ugat tulad ng gabi, ube, at kalabasa ay maaari ding gamitin upang magpalit ng lasa, basta iwasan ang pagprito ng marami sa mantika. San, mga legumes, beans at laging. Ang black beans, red beans, munggo, lentils, at soybeans ay lahat ng pinagmumulan ng mabagal masisipsip na carbohydrates dahil naglalaman sila ng maraming fiber at plant-based protein. Ang G I ng karamihan sa mga legumes ay medyo mababa kaya napakababa ng pagtaas ng blood sugar pagkatapos kumain. Bukod pa rito, ang legumes ay nagbibigay ng folate, magnesium, potassium at antioxidants na napakahusay para sa puso, lalo na sa mga may diabetes na kadalasang mas mataas ang panganib sa sakit sa puso. Para sa mga matatanda na mahina ang ngipin o mas gusto ang malambot na pagkain, ang legumes ay isang kaligtasan. Ang lugaw na may munggo, tokwat baboy, o unsweetened soy milk ay masarap at nakakabusog ng matagal. Maaari kang magluto ng beans kasama ng brown rice upang mapahusay ang lasa at texture.
Tandaan, kapag nagluluto ng ginataang munggo o iba pang matatamis na putahe mula sa beans, bawasan ang asukal o gumamit ng angkop na sweeteners upang hindi mabilis na tumaas ang blood sugar. Empat. Mababang asukal na prutas at gulay na mataas sa fiber. Ang sariwang prutas ay talagang magandang natural na pinagmumulan ng carbohydrates. Nagbibigay ito ng bitamina, mineral, at fiber na nakakatulong sa pagkontrol ng pagsipsip ng asukal. Ang mga prutas na mababa ang asukal tulad ng suha, dalandan, mansanas, peras, bayabas, strawberry, at blueberries ay kadalasang may mababa hanggang katamtamang glycemic index. Ang pagkakain ng katamtaman ay hindi magpapataas ng blood sugar. Ang avocado ay kakaiba dahil halos puro good fats ito. Halos hindi nagiging sanhi ng pagtaas ng blood sugar. Kaya lubos na inirerekomenda. Sa kabilang banda, dapat limitahan ang masobrang tamis na prutas tulad ng hinog na mangga, langka, rambutan, durian, o pagkain ng maraming pakwan dahil maaring mataas ang glycemic index nito. Ang berdeng gulay ay laging isang matalik na kaibigan. Ang mga leafy greens, cruciferous vegetables tulad ng broccoli, spinach, ampalaya, at kangkong ay naglalaman ng napakakaunting carbohydrates, ngunit napakaraming fiber at bitamina. Isang simpleng tip ay kumain ng gulay muna bago kumain ng kanin. Ang paraang ito ay nakakatulong na mabawasan ang peak ng blood sugar pagkatapos kumain. Iwasan ang fruit juice dahil nawawala ang fiber at mas mabilis masisipsip ang asukal. Pangkalahatang tips para sa pagkain. Maaring magpalit ng pagkain. Halimbawa, sa tanghalian, kumain ng brown rice, at sa gabi, kumain ng maliit na kamote kasama ang unsweetened milk, o kumain ng isang mangkok ng lugaw na may munggo bilang kapalit ng pansit sa umaga. Pagsasama. Laging isama ang carbohydrates sa gulay at protina upang mapabagal ang pagsipsip ng asukal. Pagluluto. Iwasan ang paulit-ulit na pagprito. Limitahan ang matatamis na pagkain at unahin ang paglaga, pag-steam o light roasting. Ngunit tandaan, ang pag-ihaw o pagprito ay maaring magpataas ng G I sa ilang uri ng gulay na ugat. Bahagi. Bawasan ang kabuuang dami ng carbohydrates sa humigit kumulang sa two point three kumpara sa normal na tao kung kailangan mong kontrolin ang blood sugar. Kumain ng dahan-dahan, ngumuya ng mabuti upang ang katawan ay makaramdam ng busog ng mas maaga. Sa madaling salita, ang apat na grupo ang carbohydrates na dapat tandaan ay: una, Whole grains na kinakatawan ng brown rice, oats, whole wheat pasta. Pangalawa, mga gulay na ugat na may mababang G I na kinakatawan ng kamote. Pangatlo, legumes, mga butong gulay. At pangapat, mababang asukal na prutas at berdeng gulay. Ang karaniwang katangian ng good carbs ay mataas sa fiber, mabagal matunaw, may mababang glycemic index, at mayaman sa bitamina. Ang pagkain ng mga ito ay makakatulong na mapanatili ang matatag na blood sugar pagkatapos kumain, habang nagbibigay ng sapat na enerhiya para sa pang-araw-araw na gawain ng hindi kailangang magutom. Naunawaan ko na hindi madali ang pagbabago ng nakasanayang pagkain, lalo na sa mga matatanda. Ngunit subukan ng paunti-unti, tulad ng paghahalo ng kalahating brown rice, pagdaragdag ng ilang beans bawat linggo, pagkain ng gulay bago kumain unti-unti, masasanay ka. Malusog na baga, matatag na blood sugar, masarap na pagkain at ligtas pa. Mga minamahal kong kababayan, dito gusto kong bigyang diin ang isang napakahalagang bagay. Hindi masama ang carbohydrates. Masama ba o hindi ay nakasalalay sa kung mali ang uri na pinili natin at mali ang paraan ng pagkain. Ang mga may diabetes ay ganap na makakain ng carbohydrates araw-araw kung alam nilang pumili ng matalino at kumain ng tama. Hindi ninyo kailangang maging ekstremista sa pag-iwas sa carbohydrates. Ang pag-iwas sa kanin o paglaktaw sa pagkain ay magiging sanhi lamang ng kakulangan ng enerhiya sa katawan, madaling pagkapagod, at pagbaba ng blood sugar. Sa halip, iwasan ang mabilis na carbohydrates tulad ng puting kanin, puting tinapay, instant noodles, at makipagkaibigan sa good carbohydrates tulad ng brown rice, kamote, beans, at whole grains. At kapag naunawaan ng tama at napili ng tama, ang carbohydrates ay hindi na isang halimaw kundi isang pinagmumulan ng enerhiya na makatulong sa inyo na mamuhay ng malusog, masaya, at puno bawat araw. Ituring ang good carbs bilang isang kaibigan, huwag iwasan kundi piliin at kainin ng katamtaman. At tandaan, ang pagkontrol sa blood sugar ay hindi lamang nakasalalay sa dieta kundi pati na rin sa kombinasyon gamot, regular na ehersisyo, at isang positibong pananaw araw-araw. Kung nakita ninyong kapaki-pakinabang ang video na ito, mangyaring mag-subscribe sa Doctor Renato Bagani Official Channel at pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang aming pinakabagong video. Gusto ko rin na maiwan kayong komento sa ibaba, ibahagi kung anong uri ng carbohydrates ang madalas ninyong kinakain, anong masarap na pagkain ang gusto ninyong irekomenda sa komunidad upang matuto tayo.
At huwag kalimutang ibahagi ang video na ito sa inyong mamahal sa buhay at kaibigan na may diabetes upang malaman nila na posible ang tamang pagkain ng carbohydrates. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Magkita-kita tayo sa susunod na mga video. Naway maging malakas at masaya kayo araw-araw.